Meron tayong ano, kasi one thousand yata itong nasa likod natin. Ayan oh. Nasa right side. Kung di Z one thousand, Z six fifty yun. Kasi yung tunog niya parang hindi four cylinder eh. Ang ulang natin. Ang dami nila ngayon. Kanina sa Katipunan, L T O. Ngayon naman dito sa may Marcos Highway, P N P tsaka M M D A magkasama. Ito na yung ano, Kawasaki, nasa kaliwa natin. Subukan natin hatawan. Akalain niya kinakarera natin siya. <laughs> Pag bigla humataw yan, iniisip niya kinakarera natin siya. May back ride kasi.
Ayun o, naririnig ko, nasa likuran ko lang eh. Ayun, nasa kanan. Makikita nyo sa side mirror. Ayun, ninja. May ninja pa. Mukhang magkasama sila. Yan, inunahan tayo. <laughs> Sabi siguro, puta na ito, ulit na ito, misan to ah. <laughs> Shoutout sa inyo, boss. Sa'yo, tsaka sa back ride mo. Ingat kayo. Safe, ride safe, ride safe. Sana kumanan din. Ay, hindi, diretso. Ride safe, boss. Ingat, ingat. Ingat kayo ng back ride mo. At tingnan. Ah, ito yung ano. Yung six fifty. Dito, kumanan. <laughs> Aalagaan ka. Subukan lang natin bumuntot-buntot kung kaya natin. <laughs> Pinagtagpo, may buhay. Hindi na tayo mag-isa. Ah, sa likuran, yung ano, ninja. Hindi ko lang alam kung dumiretso siya.